Eto, bossing.
Ito na.
Kamusta, Alfred?
Ayos lang!
Ang ba't
Ayos po.
Si
ganyan yung boses mo, Alfred?
Kanina, kanina medyo maingay dun ah.
Alfred, sige, kausapin ko.
Oo.
Kausapin ko, kausapin ko.
O, kausapin ka ni bossing, Alfred.
Oh. Hello, uh, Alfred.
Hello po. Opo.
Pare.
Opo.
Oh, kamusta?
Ayos lang po.
Oh, ang ginagawa mo dyan?
Ito, nakatambay.
Inaalalayan yung bintana, bossing.
Ha?
Nakatambay po, pamasko ko.
Nakatambay ka lang?
Opo.
Anong trabaho mo, Brad?
Tambay lang po.
Tambay? Di ba mahirap yung trabaho mo?
Hindi po. Nangangawit na nga po ako eh.
Ha?
Nangangawit na raw siya, bossing.
Nangangawit dito.
Ha? Mahirap din, di ba?
Opo.
Oo, oh, nangangawit ka na.
Opo, nangangawit na nga ako eh.
Oo, oh, ikaw ba may asawa na?
Ah, meron po.
Ah. Ano, ano, ano?
May asawa ka palagay na yan, ha?
Bossing, bossing.
Ha?
Sandali, may mga pila.
Ano?
Ano mga pila?
Eto.
Ako po si Alfred.
Bakit?
Bakit po?
Siya daw si Alfred.
Eh, bakit yan ang kinausap ko?
Sino ba yun?
Sino to? Sino ka ba? Ano pangalan mo?
Sino ba yan?
Anthony.
Ba't kumakaway-kaway ka kanina?
Anthony, pa, Anthony pala pangalan mo. Alfred na hanap namin eh.
Kasi kung makatambay, nakahawak pa siya.
Oo, tsaka nando sa bahay eh.
Di ba pwedeng bumitaw ka dyan?
Hindi ba pwedeng bitawan mo yan? Babagsak ba yan?
Ay, ay, ay,
Oo.
Oo, oo, oo.
pwede naman pala bumitaw.
Pwede naman pala eh.
Ah, eh.
Kaya ka nangangawit na eh.
Gawin.
Ba, mahirap pa trabaho niya.
Penging ang pako, tsaka martilyo.
<laughs>
Ipapako kita rito para hindi matanggal yun. <laughs> Sagot ka na, sagot. Ang ganda pa. Bossing!
Hindi naman pala ikaw eh.
Eto, tambay!
Anthony.
Oo, mahirap. Hindi pala ikaw eh. Hmm.
Ang nangingialam.
Anthony. Alfred. Alfred.
Nasaan si Alfred?
Et, eto pala eh.
Ito pala yung totoong Alfred.
Ayaw ba si Alfred?
Oh, may hawak pang cellphone, bossing eh.
Totoo, promise.
Oo nga eh. Teka, tanungin natin.
Oh, tatanungin ka ni bossing.
Oo, patayin ko na to. Teka na, loudspeaker.
Hello, bossing.
Patayin na natin to, bossing. Ito, patayin na natin.
Oo, yung tambay dyan, patayin mo na.
Oh, talaga.
<laughs>
Alfred, usog ka nga. Ang tangkad mo eh.
Anong? Hello, Alfred?
Hello, bossing.
Oo. Abutan mo nga yung tambay. Abutan mo para may pakinabang naman siya sa buhay.
Halika. Brad, halika. Halika. Alam mo, pa, paano ka
Paano siya kumikita? Paano siya nabubuhay?
Oo, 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 humahawak.
nabubuhay? Ganyan, pa,
Humahawak ka na naman
Oh, hawak na
paano ka
eh.
naman. Oh.
nabubuhay?
Mawag na naman.
Hawak ka lang dyan, sige, okay lang. Paano ka nabubuhay?
Hindi, mas maganda yung nakahawak.
Kahit may buhay po.
Mas maganda raw yung nakahawak. Hawak ka dyan, habang kina...
Sige, sige, hawak ka lang.
Yan.
Yan.
Pa, paano, saan ka kumukuha ng kinabubuhay mo?
Ayan, oh, tambay na tambay yung dating, di ba?
Diyan sa tabi-tabi.
Pare, pare, ayusin ko lang yung paa mo. Taas mo konti. Yan. Yan.
Yan.
Ano, tingin pa.
Yan, pakita yung paa. Pakita yung paa. Yes. <laughs> Mataas yung isa.
Eh.
Paano ka nabubuhay, Brad?
Kamot-kamot.
Diyan sa tabi-tabi.
Tabi-tabi. Ano ang pinag-aabalahan mo bukod sa paghawak ng bintana?
Baka kasi bumaksak eh.
Bantay pala.
Ah, baka bumagsak.
Baka bumaksak.
Bantay pala niya ito.
May anak na ba siya?
May anak ka na ba?
Meron po, tatlo.
May asawa ka?
Pwede po manawagan?
Okay.
<laughs> Sino?
Sino pananawagan mo?
Tatawagan mo.
Sino?
Ha?
Tatlong anak ko.
Bakit?
Kasi hindi ko na nakita. Anim na taon eh.
Ano, ano, ano?
Anim na taon niya na raw hindi nakikita yung uh, tatlong anak niya. Bakit?
Bakit naman?
Hiwalay po kami ng unang asawa ko eh.
Ha?
Hiwalay po kami.
Nang unang asawa mo.
Nagkahiwalay na.
Ibig sabihin may pangalawang asawa ka pa?
Mabuti naman.
Ang lagay na yan, ha?
Dumalawa ka pa?
Opo.
Anong pa, sino ang pananawagan niya?
O sige, pan yung tatlong anak daw niya, anim na taon na nang di
Yung at tatlong anak daw, bossing.
Oo, oh, sige, sige, sige.
nakikita. O sige, panawagan mo.
Oo, oh.
Ah, Joshua, Justin, Jasmine. Papa niyo to.
Wow, ah.
Yes?
Ano ang pangalan?
Ah, sabihin mo yung apelyido.
Joshua,
Joshua, Jasmine,
Joa?
Jasmine, Justin.
Justin.
Yeah. <laughs> Oh, tuloy.
Ayan. O.
Perolina po.
Apelyido.
Perolina.
Ayan, tawagin mo ulit.
Ah, Joshua Perolina. Justin Perolina. Jasmine Perolina.
Oh, ano?
Ah, sana hanapin niyo paglaki niyo.
Ano, ano, ano? Sige. Ano raw?
Papa niyo ako nga pala.
Pakilala ka kung sino ka. Ako ang inyong papa,
Ako ang inyong papa.
Papa Tambay.
Ano pa?
Anthony!
Anthony!
Perolina. I love you.
Ah, bakit niya pinapanawagan?
Bakit pinapanawagan mo, hindi mo sila nakikita? Bakit nung umalis ba yan o nilayasan ka? Ano pa paano?
Ah, nilayo sa akin ang asawa ko eh.
Nilayo sa'yo. Bakit?
Dapat lang.
Ewan ko, di ko alam.
Eh, paano naman isisiksik pa dyan yung tatlo mong anak kung nandiyan ka lang? Umuwi ka kasi.
Ano, nagtataka ka pa ba?
Opo, nagtataka ako.
Ah, nagtataka pa siya, bossing.
Ano?
Bakit kaya?
Ano?
Nagtataka pa siya, ba't iniwanan siya?
Nagtaka pa siya? Kung bakit siya nilayasan?
Oo.
Lagi niya tinatanong sa isip niya, bakit kaya?
Baka naman dati may trabaho yan si Anthony.
May trabaho ka naman dati bago sila umalis.
Meron po.
Ano?
Palaisdaan.
O, may palaisdaan naman pala eh.
Oh, kita mo, oh.
Nasunog lang.
Aba,
Ha? Paano masusunog yun?
Natuyo, natuyuan na, natuyuan, natuyuan.
Oo, palaisdaan.
nasunog para istaan. Abutan mo ng konti.
Are.
Konti lang, ha?
Okay lang, ha?
Oo. Kung nanonood man si, sino to? Sino Joshua, Justin,
Joshua.
Eto,
Jasmine.
Jasmine,
malaking tulong to.
at saka si
To.
Jasmine.
Jasmine, Joshua, Just...
Jasmine.
Ano isa?
Gusto rin kayo makakausap ng tatay niyong uh, napakabait.
Eto, ang tatay nyo.
Na si Anthony, hindi eh, kahit ano, tatay pa rin yan.
Tatay pa rin yan, di ba?
Oo. Kung sino man yung uh, nag-aalaga doon sa tatlong yon, pwede kayong tumawag sa tape sa opisina ng Eat Bulaga, four two six, six four two three.
O kaya magpunta...
four two six, six four two three, okay?
O kaya magpunta po kayo dito sa Block twenty-five, Lot two. Hanggang di mamaya, nandito pa rin siya.
Andito lang siya sa may bintana.
<laughs> Oo.
kawawa naman yung tatay niyo. Bintana na lang ang kapiling.
Sige.
Pare.
Babalikan natin yan mamaya, ha?
Opo, hindi, bigyan ko ng bossing. Baka mamaya magkita sila ng anak niyang bigla.
Mamaya mo na bigyan. Pag bibigyan mo, tatakbo na yan.
Mamaya na, ha? Huwag ka umalis dyan, ha? Ha?
Diyan ka lang, ha?
Sabihin mo, huwag siyang alis dyan.
Promise. Diyan ka lang, ha?
Hawakan mo.
Promise po.
Kasi bago matapos to, baka dumating yung tatlong anak mo. Magkita-kita kayo ngayon, ha?
Oo. Baka tumawag na eh, para malaman
Okay.
Salamat po.
niya.
Baka tumawag sa'yo ngayon, ha? Huwag ka na kumis...
Pakisuna!
Ha?
Pakisuna! Namimiss na,
Isa lang, ha?
Ay!
namimiss na yung tatlo niyang anak eh. Kaya,
Oo.
Isa lang, ha?
kaya,
May asawa ka ba ngayon?
Ah, meron po.
Oh. <laughs> Ayos tong Brad na ito.
Asa yung asawa mo? Asa yung asawa mo?
Nandiyan po sa tabi-tabi.
Ilang anak mo?
Wala po ron.
Wala. O, kailan?
Ewan ko po.
anong kayo?
Kailan ka iwanan?
<laughs> Okay na, balikan natin yan mamaya.
O, babalik kami, ha?
Baka sakali tumawag yung mga anak, uh, maibalita natin.
Huwag ka aalis, ha?
Asa na siya?
Okay.
Eh, tsaka bata pa siya.
Patuloy ko po. Bata pa, marami pa mararating. twenty anyos lang to eh.
Oo.
Barkada, madali yan. Pag nakatapos ka, magbarkada ka na kung gusto mo. <laughs> Kagaya nun, tambay lang. Nakita mo, kahawak pa rin, oh.
Tambay.
Oo, hindi umalis.
Nandun pa rin.
At siyempre, si Lola naman, na nandito rin, na nakaalaga pa rin sa inyo. Lola, ito po, may konti po kaming regalo sa inyo. Pagdamutan niyo po ito. Dalawa, tatlo, apat, lima. Lola, ito po, five thousand po, galing po sa Eat Bulaga po. Salamat din po
Congratulations.
Okay, congratulations.
sa pag-aalaga sa mga apo.
At ito, may S O S ka pa galing sa Eat Bulaga. Sandata on Sakuna.
Okay.
Okay, Brad.
Bossing.
Uh, balikan mo na nga si Boy Bintana.
Si Boy Bintana, halika.
Ha? Andun pa ba?
Sige po, thank you.
Oo, oh, nandiyan pa, nandiyan pa. Nakita ko.
Brad, ha?
Ayan.
Pasyalan ko, bossing.
Oo. Oh. Balikan mo na. Nandiyan pa, naghintay naman. Mabait naman itong batang to eh. Si Anthony.
Brad, andyan ka pa rin. <laughs> Yan ang gusto ko, tinutupad mo yung mga pangako mo eh.
Baka may kulani na sa kilikili yan.
Ano, Brad, kamusta?
Ayos lang po.
Ikaw ba, gaano mo ka namimiss yung mga anak mong tatlo?
Sobra-sobra po.
Ilang taon na sila hindi nagkikita?
Panawagan sa akin.
Anim na taon na, bossing.
Ilang taon na yung anak niyang panganay?
Ilang taon na yung panganay mo? Doon, yung tatlo sa tatlo.
Po, labing isang taon na, ay labing tatlo na po.
Labing tatlo. So, nung huli sila magkita, mga eight years old lang. Ay, seven.
Oo. Seven, bossing. Pitong taon lang nung huli mo nakita yung panganay mo.
Oo.
Apo. Isang taon lang po.
Oo. At uh, meron akong balita sa kanya.
Oy, may balita sa'yo si bossing. Sandali, sandali.
Mm.
Sandali lang.
Bigyan mo pa.
Pakinggan mo, ha?
Anthony, uh, hello. Anthony. Oy, Boy Bintana.
Po.
Di ba nanawagan ka kanina?
Apo.
Oh. Nagbigay ako ng telephone number dito.
Apo.
Nasira yung telepono.
Ay, naku. Malas talaga. Pag inaabot ka nga naman ng malas, sunod-sunod.
Putol. Na-disconnect. Na-disconnect.
Ba't nagkaganon?
Load.
<laughs> Pag-aalatin ka, ganun talaga, Brad eh.
Ganon talaga.
Oh.
Sunod-sunod talaga.
<laughs> Ne, biro lang, pare.
Bossing.
May tumawag.
Oh, may tumawag.
Apo.
May tumawag.
Wag ka.
Apo.
Oo. Wrong number naman.
Ako, wrong number naman.
Pira talaga. Ano ba yan, oh?
Sayang! Sayang!
Alat talaga eh.
Malas talaga.
Ayos na eh, may tumawag.
May tumawag, wrong number naman.
Pare, pare, pare.
Ah, pare.
Pare Mick, ah, puro binibiro mo.
Oo.
Ah, ito, bihira ko lang gawin to.
Oh, Anthony, oh. Makinig ka.
Ah, kanina ko pa pina... Oh. Ah, para mabago naman ang buhay mo, ah, Anthony.
Anthony, oh.
Pare, ako nang bahala. Ililipat kita.
O yan, oh, lilipat ka, oh.
Ililipat kita. Ililipat kita ng bintana. <laughs>
Di mo na. Ne, ito, seryoso na.
Oh, seryoso na talaga yan.
Anthony. Oo. Yung nag-aalaga ng mga anak mo, tumawag doon sa telephone number na binigay ko.
Apo.
Ah, tumawag. Wag na wag ka raw magpapakita. <laughs> Malas talaga eh.
Malas pa rin. Kala ko ipapakita na eh.
Joke lang, joke lang.
Ah, joke lang, joke lang.
Oo, pinapasaya ko lang si Anthony. Mukhang nalulungkot na eh. Yung tumawag, ang sabi nung tumawag, alam ko, ah, yung mga detalye nasa amin. Ang pinakamaganda, after one for, uh, one for all, all for one, ha? Pagkatapos natin dyan sa Barangay Saint Peter one and two, Dasmariñas, sumama ka kina Jose at Wally at pupuntahan mo yung mga anak mo.
Ililigaw kita.
Bossing!
Okay? Oy, naiiyak, naiiyak.
Ayan, makikita mo na yung mga anak mo.
Iiyak si Anthony.
Naiiyak ka pa.
Aba, dumura pa. Buwisit talaga.
Naiiyak kasi, naiiyak kasi, bossing.
Bastos ka eh. Kala ko iiyak na, dumura naman.
Natalsikan pa yata ako eh.
Naiiyak ka. Pinip...
Na, naiiyak, naiiyak ba?
Hindi, matagal ko na kasi hindi nakikita, bossing.
Ano, no?
Matagal ko na hindi nakikita.
Ay.
Oo. Oh.
Yeah.
Pupuntahan na natin yan. Ah, sa mga kanong dalawa, pupuntahan nyo. Alam, ah, nasa akin na, nasa amin yung mga detalye kung saan mo matatagpuan yung mga anak mo. At ah, kausap namin yung ah, nag-aalaga doon sa tatlo.
Apo, bossing.
At ah, miss na miss ka na rin daw nila. Okay? Okay ka na, Anthony?
Basta tanda mo lang, kapit lang, kapit lang.
Kapit lang.
Huwag kang bibitaw.
Huwag kang bibitaw.
Huwag mo bibitaw.
Kapit lang.
Nainggit na rin nga kami.
Ganyan talaga mga pagsubok. Kumapit ka lang, huwag kang bumitaw.
Oo.
Kapit lang.
Nainggit.
Kahit anong mangyari, lumubog man ito, diyan ka lang.
Diyan ka lang, kapit ka lang.
Nainggit rin nga.
Anthony, Jose, Wally, Paolo.
Bossing.
Opo.
Okay, kayo na bahala kay Anthony, ha?
Opo.
Oo, at uh, para magkita-kita na silang mag-aama. After six years.
Naku, tagal.
Oo, anim na taon eh. Ano ang una niya sasabihin sa mga anak niya pag nakita niya?
Anong unang-una mo sasabihin sa mga anak mo pag nagkita kayo?
Uh, miss na miss ko na sila. Yun lang.
Yun lang.
At
Hindi ka ba hingi ng tawad sa kanila?
hihingi po.
Ano sabi mo? Pengin tawad, ganon?
Hindi po.
Hindi, kwento mo na lang kami, Jose.
Sige. Opo, bossing.
Ali, mamaya, pag uh, pinuntahan niyo na.
At dahil tinupad niya rin yung...
Makukuha na natin yan, maganda.
Bo Bossing, dahil sa pagtupad niya doon sa hindi niya pag-alis dito, ibigyan ko na ng konti regalo tong kaibigan ko, ha?
Ano ito? Oo. Mm-mm. Ha?
Boy Tambay.
Oo, oh, si Boy Bitang.
Tebang, tebang. Pwede na tebang dyan.
Tebang, <laughs> tebang kosing naman. <laughs> Hindi, para makabili ng pampasalubong, bossing.
Oo, oh, sige,
Oo, tama.
Oh,
sige.
Pampasalubong sa mga anak.
makikita ng anak, eh.
Oo, oh, bigyan mo.
Tatlo yun eh.
Eto, oh, oh. Dalawang bulig yan, ha?
Oo. Oh.
Ha?
Bossing.
Bilhin niya pasalubong, ha?
Bossing, salamat po sa pagtulong.
Okay, walang anuman.
I love you, Bossing.
Wala.
Hmm?
Happy birthday.
Okay na, okay na. Oh. Ayos na, ayos na.
Forever Eat Bulaga, Bossing.
Aba, oh, pa forever.
Kumo forever ka pa.
Pumo forever ka pa, ha? <laughs>
Ayan, <laughs> forever hawak ka dyan, ha?
Ayos, ayos.
Forever hawak.
Okay, bossing.
Okay, kwento mo na lang kami, mamaya.